Kumakalinga.
Yung Philippine Air Force nandito lagi, nagbibisita sa amin para mapapasaya at matugunan yung mga pangungulila nila sa pamilya nila.
Nagdurugtong ng buhay.
Through their generosity and dedication, they have saved a lot of lives.
Nag-uuwi sa yakap ng mga mahal sa buhay, tumutulong sa pagbuo ng pangarap ng bawat Pilipino.
Malaking tulong sa akin ang C G P A F Scholarship Grants.
Paglaki ko, gusto kong maging sundalo.
Paglaki ko, gusto ko maging piloto.
Para sa mapayapa at maunlad na Pilipinas. Sa mga kaibigan, sa minamahal na bayan at higit sa lahat sa Poong Maykapal. Maraming salamat sa pitumpu't pitong taon.
Maraming salamat!
Carry on, Philippine Air Force!
From your brothers in the Philippine Army, happy seventy-seventh anniversary to the Philippine Air Force!
They defend the skies of our archipelago.
Ability to secure the territorial integrity of our country, to secure our sovereign rights.
As your Commander-in-Chief, I am proud to see the great distance that we and that the P A F has flown to ensure the security and sovereignty of our beloved nation.
Pitumpu't pitong taon ng pagtatanggol, pitumpu't pitong taon ng paglilingkod, pitumpu't pitong taon ng dedikasyon at tapang, pitumpu't pitong taong pamamayagpag, tungo sa pagiging puwersang maaasahan, mapagkakatiwalaan, at may kakayanang manatili.
Tunay na serbisyo para sa ating bayan, pagtatanggol ng ating kalayaan. Ano man pala kayang itawid, taas noo buong ipapawid. Kung may magtangka man sa ating kalaban, buong loob mo na maaasahan. Nasa taas laging nakamasid, taas noo buong ipapawid.